You and me go together like one, two, three. Here forever, you and me. Stay together like pen to paper. We're forever. I could live a life full of wonder. Without you, nothing will do. What if we ran away? Just us.
Kasal po kayo?
Meron pong cellphone po pero binablock po kami.
Kasal po kayo ni, ni Alberto.
Opo.
Um, ga, gan, ga, gaano katagal na po kayong kasal?
two thousand three, February fourteen po.
two thousand three pa. So mga twenty years na po kayo kasal.
Opo. So,
Ang mga anak niyo po ay ilang taon na?
yung panganay ko pong disabled, twenty-five po years.
Disabled pa. twenty-five,
At saka twenty-three po. At saka twenty-one po.
twenty-three. So may edad na rin po pala yung mga iba niyong anak.
Opo. Tapos yung bunso ko po, fourteen years.
Okay. Kailan niyo po huling nakasama si Sir Alberto?
Sir Alberto.
Matagal na po. Eh, magti ten years na po siya sa Saudi sa July po.
Pabalik-balik naman po siya dito.
Hindi po, minsan lang po siya nagbakasyon.
So hanggang ngayon nasa, nasa Saudi po siya ngayon.
Opo, opo, ma'am.
Um, kailan niyo po siya huling nakausap?
Noong huling kausap po namin noong February, ay noong March one po.
Ano pong sabi niya?
Sabi po niya, nung pinurunta, tinanong ng anak ko po na twenty-one years old. Sabi po niya, edit lang daw po yun na nakita namin.
Oh, ang galing naman ng pagkaka-edit, gumagalaw pa.
Sabi naman ng, sabi naman po ng anak ko, Papa, kahit hindi ako nakapagtapos, nag-aaral din po ako, sabi. Sobrang sakit naman po yung ginawa ninyo, sabi ng anak ko, ma'am.
Ki- kilala niyo po yung babae, Nay?
Oh, sa TikTok lang po, pero may pangalan po siya. Yung sa TikTok kasi po, yung pangalan niya, Princess Habibi po.
Princess Habibi.
Opo. Tapos doon lumitaw po.
Totoo bang pangalan yun?
Hindi po.
Doon po lumitaw lahat po, ma'am, yung mga video na
May lahi po ba yung babae?
Cotabato daw po yun eh. Nasa F B niya sa
Ah, Pinoy.
<laughs> Pilipino.
Cotabato po.
Ah, Pilipino rin. Um, katrabaho niya po yun?
Hindi siguro po, pero po nagkikita na po. Parang nagsama na nga po sila sa boarding house ng asawa ko.
Bahay. Bawal yun sa Saudi ah.
Oo nga.
Diba?
Eh, hindi po, sabi niya ng asawa ko, eh, kung mababawal daw po, kung makita, may makakita, pero kung hindi naman daw, malusutan po.
Pagka ano. Ayun nga.
Ayun ang sabi po niya.
Sabi po sa inyo?
Opo, tapos sinamon pa po niya ako nung sinabi ng anak ko po, Papa, tigilan mo na yan. Sino ba sa amin ng pamilya niyo? Tigilan na ninyo yan, may edad na kayo, matanda na kayo. Alam mo po, ma'am, ang sagot niya.
Mm.
I-edit nga lang yun. At saka may usapan kami nga pag umuwi na daw po siya, wala nang lahat yun. Eh wala po eh, nakikita nga po sa video. Sabi ng anak ko, paano makawala ka pa dyan? Bun- parang buntis pa yung babae na yan. Laki-laki ng tiyan. Nasa video kasi po nakita eh.
<laughs> Malaki lang talaga tiyan. Nay, a- ako rin, napagkakamalang buntis.
Opo. Tapos eh yun po, hinamon pa niya kami. Sabi ng anak ko, mamili na kayo o sa amin o sa babae na yan. Ang sagot po niya, hindi, wala akong pipiliin. Eh, anong walang pipiliin? Pwede ba yun? Sabi ng anak ko po, ma'am. Kung sino ba talaga, kung ayaw ninyo sa amin, para alam naman namin yung gagawin namin. Alam po mo po ang sagot niya. Sige, gawin na ninyo ang gusto ninyong gawin. O sige, Papa, ganun lang pala ang gusto mo. Sige, gagawin talaga namin. Sabay binalak na po kami. Paano pong
Hindi na po kayo mag-anak.
Opo, paano namin makausap? Dapat po siya nang nagkakamali. Dapat siya na po ang humingi ng areglo sa amin.
Ngayon lang po, gano, kailan po umalis si Tatay Alberto?
Na kuwan. Hindi ko na rin po tanda kasi po eh, magti ten years na siya sa July po.
Kailan po yung last uwi niya po dito sa Pilipinas?
Oh.
September nung last year, kuwan pa po, matagal na po yun, September seventeen po.
Last year po.
Tapos bumalik siya eh, November fourteen.
So, ang huling nagkita kayo last year.
Isang buwan lang na mahigit po.
Last year lang po kami.
Opo, doon pa po sa kung...
Kamusta po nung huling uwi niya? Kayo pa rin po naman. Wala naman siyang pahiwatig na parang meron siyang iba.
Opo, ka, kami pa naman po, kami pa naman po, pero kahit naman po, hindi naman maiwasan talaga naman nga, uh, okay lang naman sa akin kahit may katawagan po siya, kahit kapiling ko na siya, okay lang po yun kasi naintindihan ko naman, eh, naglilibang lang naman dahil sa cellphone lang naman po eh. Ayaw ko lang pong masisira talaga yung pamilya namin. Ngayon po, nakailang ulit na din po kasi yan eh, pangalawa na po yan eh, tinuluyan na talaga niya eh.
Paanong pangalawa na po ito?
Ginawa na po niya la, una po sa akin yan, doon sa barangay namin, sa lugar naman niya mismo, sa Nueva Ecija.
Si, so dito, nung nandito siya,
Pero po, opo, hindi pa nag-abroad. Pero po, ayaw ko nga po yung mabuwag yung pamilya namin kasi maliliit pa po, alang-alang sa mga bata. Nilunok ko po yung lahat-lahat na yung sakit na yon. Nilunok ko kahit po, maaktuhan ko man siya o ano man, hindi ko po yun binigyan ng pansin, ma'am. Alang-alang sa mga anak ko. May disable pa po ako, yun ang kinawa.
ano pong sakit po ng panganay niyo, ma'am?
Ano po, pipi po, bingi.
Ah, kawawa naman.
Tapos ngayon, nang, nangulila po sila ng ama.
Eh, Nay, nakakau- nakakausap pa po ba ng mga bata o blinak na?
Hindi na po, binalak na po kami. Hirap na hirap na po ako, ma'am, ngayon.
Ayan o.
Tapos isa pa po, binalak na nga sila, hindi na pinapadalan. Yung mga utang pa po namin, ang dami-dami mula nung umalis siya. Tinalikuran na po niya ang lahat-lahat. Kaya hindi ko na po alam ang gagawin ko ngayon.
Ayun na nga. Ah,
Hirap na hirap na po ako sa buhay ko.
ano pong, tra- ano, nakalagay po dito, farmer kayo, ma'am. Ano pong,
Opo, araw-araw lang po ako nakikidamo po, nakikilusong sa bukid. Hindi naman po sapat, three hundred lang po isang araw.
yung mga anak niyo po, naghahanap buhay na rin.
Ay, hindi naman po, kuwan, dahil nag-aral po yung bunso.
Mabuti pa kayo talagang.
Hindi na rin po makapag-aral dahil wala sa gawa ng wala na pong mabaon. Hindi na nagpadala yung ama nila.
Dati po ba magkano pinapadala ni Sir Alberto?
<laughs> Dati po hindi pa siya naloko. Nagpapadala po ng twenty, twenty, twenty plus. Umabot din ng minsan po may mga twenty-five naman, twenty-seven. Nagsabi naman po ako ng totoo. Pero ngayon po magdadalawang buwan na po, hindi siya nagpadala.
So, kadalasan, meron talaga kayong nakukuha na twenty to twenty-five thousand, so biglang nawala lahat yon.
Opo, tapos eh,
Ano po ba yung mga pinagkakautangan ninyo?
kasi po nagkautang kami po dahil kumuha kasi po kami ng hulugan ng motor noon po. Okay naman po kami noon.
Para saan po yung motor? Sino pong gumagamit?
Ay, yung anak po niya, nga lalaki po, yung sumunod sa Pipe. Ngayon po, yung utang na yan, di ba po nag, nagkaroon ng pandemic nga two years. O, hindi ko po siya masisisi doon kung wala siyang trabaho dahil naintindihan ko naman dahil kumpanya nga po.
Hmm.
Nagkautang-utang po kami doon, panggastos kasi sasapat ba po yung ipadala niya. Inati lang kami po sa allowance daw niya. Minsan nagpadala sa amin ng six thousand, eight thousand, ganon. Sasapat po ba yun sa mga anak niyang nag-aaral pa yung isa? Tapos may hulugan pang motor, kuryente pa, pagkain pa. Di, hindi talaga po sasapat yun. Kaya nagkautang-utang po ako. Halo po ng pangulog ng motor ngayon po.
Ayun po.
Binabarangay na po ako sa mga tao. Hindi ko na alam ang gagawin ko.
Ayun na nga. Sinusubukan po kasi natin tawagan tong si Alberto Balarag, pero hindi po kasi siya sumasagot sa atin ngay- sa ngayon, ma'am. Sa tingin ko po, ang pinaka-importante ngayon is yung sana mapatuloy pa rin yung sustento niya sa inyo.
Ayaw nga po, hindi binablock naman po kami.
Yung pamilya niyo po, niya po ba, nakakausap niyo? Baka maaaring makatulong sila para ma-assistan kayo, maging tulay dito kay Alberto Balarag?
Eh, wala din po namang mangyari dahil kahit din naman po yung mga kapatid niya, hindi naman po niya, nila may message po.
Bak- bakit hindi nila ma-message?
Eh, parang pati na rin po sila, parang kinansel ata po. Yung may ginawa siguro siya ng paraan, hindi po mapasok po yung mga message nila.
Ganito po kasi yan. Um, hindi rin, may- meron pa kasi mga netizens, netizens na nagsasabi na ipa-deport si Sir Alberto. Hindi naman po ganun kadali yun. Tsaka hindi naman po ganun yung paraan para makatulong din sa kanila. Ah, syempre, pag pinadeport, eh, wala na nga silang kinikita, eh, mawawala pa lahat.
Yes po, wala pa lalo.
Eh, syempre, importante na may kumikita para sa pamilya. Ang problema lang siguro, ma'am, eh, mukhang in love talaga si, ano, base dun sa mga picture, in love siya.
Opo. Opo.
Ah, maaring, yun nga sabi nyo, eh, ewan ko lang, hin- hindi tama, pero O F W nga, baka nag, ah, na ano sa lungkot, nakahanap ng, ng ka- kalinga man o kung ano mang tawag doon habang nandoon, eh, yun nga.
Opo.
Madalas naman po kayo nag-uusap ni sir?
Hindi po.
Video call po, ganun, kinakamusta niya po yung mga anak niyo?
Kami, kami po, nga mag-asawa po, mula noong bagong taon po, galit na po siya sa akin. Kasi siyempre po, hindi maiwasan, may konting alitan, nagagalit na po. O, tinanggap ko po yun kasi mapagpasensya lang din naman po ako, tiniis ko yun. Noon na lang po din naulit yan, nung nahalungkat, nung lumabas na po talaga yung video na yan, mga video na yan po. Kasi nasaktan, nabibigla yung mga anak ko, naapektuhan po sila.
Siyempre naman, kahit pa malaki na yung mga anak mo, pamilya pa rin nila yan.
Po.
Ah, gusto pa rin nila na buo kayo.
Opo. Opo.
Hindi po talaga siya sumasagot po.
Oo.
Nag-message na rin po, nag-iwan na rin po tayo ng mensahe sa kanya, pero as of now po, wala pa rin po siyang reply.
So anyway, as per O W A, ah, merong balik manggagawa na po siya at napacheck na po natin. So, ah, pabalik na rin siguro. Um, hopefully ma'am, pagkabalik niya, malaman niyo kung anong sitwasyon ang meron kayo. Yun nga lang ma'am, ang ako, ma- opinion ko lang, eh talagang nasasanay siya kasi kayo, talagang pinagbibig,
Opo.
Bibigyan.
pinagbibigyan yun. Na, naiintindihan ko kung bakit yung pinagbibigyan. Kahit ako, basta para sa mga bata, minsan pi- pikit mata ka na lang para lang din mabuo ang pamilya.
Opo, opo, ma'am. Opo, opo, ma'am.
Pero pagbalik niya, pag-usapan niyo po kung ano pong gusto niyo mangyari at na hindi maapektuhan yung mga bata at yung pamilya niyo. Pinaka-ideal sa inyo. Pa- pag-iisipan niyo rin po talaga kung anong gusto ninyo sa buhay.
Opo.
Eh, kung handa kayo na ganun talaga siya, at ano, well, yun po, pag-iisipan niyo po. Mahirap din po yung paulit-ulit din, di ba ma'am?
Opo.
Yun po. Kung meron po kayong message sa kanya, bago po tayo um, matapos, um, ma'am, may message po kayo kay Sir Alberto para in behalf na rin po sa mga anak ninyo.
Matapos po. Mm. Dahil sure po kami mapapanood niya po ito.
Sana pa kung napanood mo man kami, napanood mo man ako ngayon, sana maawa ka naman sa mga anak natin. Huwag naman na sana ang idamay. Sila lang, sila lang ang kuwanin mo, isipin mo. Huwag naman na isipin na pati sila parang patay ng turing mo sa kanila. Paano na yung problema pa natin eh? Ganun na lang ba kadali yung pinagsamahan?
Okay lang naman sana sa akin nga papalitan mo ako. Intindihin na kita, pero yung mga anak naman na sana, huwag mo namang tratuhin ng ganyan. Ibablock mo nga parang wala na sila sa mm, ano mo, buhay mo. Sumawa ka naman.
O sige. Um,
Kung narinig mo man ako ngayon, sana naman lumambot naman yung puso mo para sa mga anak mo.
okay. Um, hopefully po, um, Alberto, Mister Alberto Balarag, um, hopefully narinig yung message ni ma'am at uh, yun nga, yung mga bata sana at meron kayong anak na disabled, na kailangan ng tulong, huwag sanang maapektuhan yung mga bata dito sa nangyari.
Mayroon.
At ayusin natin kung anong, ayusin nyo kung ano man ang gusto nyo mangyari. Whether kayo pa rin o hindi, pag-usapan ng maayos.
Yes po.
Uh, bukas po ang ano, sana wag nyo na po silang i-block, <clears throat> sir.
Okay po. Ma'am, punta po tayo kay Glaiza pasa- para po makausap po kayo sa kabilang booth.
Oh.